Kami ano talaga oh. Lakas ng hangin. Ito ang dagat. Yan, good morning guys. Welcome back to my YouTube channel again. Kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, please click subscribe and notification bell. So for today's video guys ay hindi kami nakapagpalaot kahapon kasi ay bagyo pala dito sa Palawan ngayon. Bago ang mga gamit ko anduno sa ano, lamisa. Nilagay ko doon kay nakaready na magalaot sana kami ni Uncle Tads. At ang siste, bagyo pala bale kahapon, bago ng isang araw, no isang araw pa, bale tatlong araw na umulan dito ng malakas tuwing gabi. Ang gagawin sana namin na pamalakaya sa paglaot ay mamumusit kami. Kasi bale ngayon December ay labas ng pusit. Magpapahulihan ang kaso, malakas ang hangin, no? Ayun sa labas ay maano, maliwanag pala. Malakas ang hangin at saka nagpunta ako kahapon ng dagat, talagang umuusok pa yung dagat, malaki pa yung alon. Bago ang ano ngayon, hindi kami natuloy maglaot kasi alanganin din. Baka imbis pusit ang mahuli, kami ang mawala. Kaya ang mga gamit ko andoon. Bago yung bangka ko andoon sa labas. Wait lang guys, ipapakita ko sa inyo mamaya yung ano, bangka ko. Hindi ko na binaba kasi malaki yung alon, medyo maliit na yung bangka ko. Bago yung ginagamit na gagamitin sana namin, medyo malaki yun, pang ano, tatlong tao yung gagamitin sa amin. Pero medyo alanganin kasi malakas pa yung galaw ng mga dahon sa ano, sa itaas ng nyog, kumakaway-kaway ganyan, no. Kaya medyo talagang alanganin. Bago sinamahan pa ng bagyo, kaya hindi muna kami makapagpalaot. Bale, ayan pala yung mga gamit ko guys ngayon sa uluhan ko na panlaot. Ngayon ay nakahiga lang tayo dito sa aking kama kay pahinga, medyo masama ang pakiramdam. Bale, ipakita ko sa inyo guys yung mga inis kong gamit ko na pamusit na hindi kami natuloy. Bale, yan pala guys yung ano, mga gamit na ginawa ko na pampusit. Naka-ready na yan. Lagyan ko na yan ng mga sibil. Ito guys oh, saranggat namin. Doble na ito ang talim nyo. Yan. Mga doble ang talim ng pinagagawa ko dito na no, saranggat. Aro, yung aso ko sumusunod sa akin, yung aso ko ay no, siya gusto. Yan ang mga gamit. Inayos ko na yan.
Kaso lang hindi kami natuloy kay masamang ang panahon. Ayun, oh. Makikita nyo ang mga dahon, oh. Mm. Talagang galit yung panahon. May bagyo pala dito sa amin sa Palawan. Yan. Yan. Bago yan pala guys yung bangka ko. Lapitan natin. Yan pala guys yung bangka ko. Yan nasa taas. Ginawa ko ng kulay pula yung ibabaw. Hindi pa tapos kulayan yan. Yan o. Bago yan ang ating makina Marine six point eight. Bago ang ilisi ko ayun, bagong bilhin na yan. Bago yung pala yung nakarang binablog ko ng bangka. Yung Disagwan ayun sa likod di ko pa nakukulayan kay ano to, medyo busy pa. Ayun o. Inangat ko dito kasi maraming tagas, marami ako diyang inayos. Sa unahan niya, sa parka, bago itong sa lagyan ng makina ayos ko. Bago nagmontar ako ulit ng panibago. Yan ang ating makina. Baka next day ibaba ko na siya guys para masubukan. Para pa ako diyang ayusin kasi yung timo niya na yun oh. Kung pa yun, ah, medyo kwan pa, maluwag. Yan lang muna guys, hanggang dito lang muna ang ating vlog. Abangan nyo lang sa mga susunod na mga kabanata kay medyo malakas talaga ang panahon, masama gawa ng bagyo. Ito lang, hanggang dito lang guys. Thanks for watching.